Kaya ba ng motor, tol?
Kaya tol eh, dito na tol.
Lalim?
Unang kanto, kaliwa. Unang kanto ulit, kaliwa.
Okay, thank you, tol. Kaya, kaya. <laughs> Alam mo yung gustong gusto mo talaga yung baha, no? <laughs> Kaya eh. Kaya eh. Hindi naman siya ganun kalalim. Ah, ah, yun na, yun na, yun na, yun na. Kaya ng smash yan. Ano ba naman kayo? Welcome sa Baha at Bagyo serye natin, mga pre. <laughs> Nagbabalik ang ating content tungkol sa baha. Wow. Seryoso? Uy, wow. Nandito na tayo sa Espanya at walang walang kawala. <laughs> Ayan oh. Wala nga talagang kawala. May baha. <laughs> Walang pinagbago. Okay, baha. Um, ang tanong, sugod o hindi? Sugod o hindi? Susugod o hindi? Takte, lalim eh. Hanggang dulo na yan eh.
Malalim kaya?
Sa tingin ko. <laughs>
Saan punta mo, boss?
Ah, papunta ako ano eh, Nagtahan.
Nagtahan?
Oo, ikaw ba?
Para safe.
Nagtahan din? May...
Meron sana dito eh, sa may ilalim ng ano, na kung, kung malulusot natin to, pwede tayong kumaliwa.
Yun nga eh. Oo, totoo. Kung kaya natin <laughs> lusutin.
Pero parang kaya naman eh.
Pero pwede pa tayo bumalik dun eh, oh, sa kabila.
Pwede ba doon? Balik ka na lang, balik na lang kaya tayo.
Kanina may mga sumalubong na eh. Doon may tumatawid. Ano, sugurin natin?
Kaya pa yan, kaya pa, kalahat.
Parang kaya naman, may mga motor eh, oh.
Oo, kaya.
Tara, pareho tayo nakasmash eh.
Tara.
Mm.
Kaya na smash yan. Nagkaroon pa ako ng tropa. Let's go, Suzuki Smash. <laughs> Lugi ako kay kuya, nakasapatos ako eh. Tol, kaya yan. Kaya yan, naka-red lang.
Dito.
<laughs> Oo, kaya yan. Dito tayo. Pinasok na ang sapatos ko. Wala na. <laughs> Wala na. Yun, kaya. Biruin mo, dalawang smash. One, two punch talaga yan eh. Yun! Woo! Nasa na yung flood control? Part na to na dinadaanan ko. Dito yung hindi malalim yung baha eh. Kaya safe dito. <laughs> Grabe yung e-bike kanina. Sinugod ng e-bike yung baha. Ang tibay. Tol, matagal mo na motor yan?
Ah, tatlong taon na ngayon.
Tatlong taon na. Bakit Suzuki Smash binili mo?
Wala. <laughs> Ah, first pick ko talaga ano, R F one two five.
Oo.
Eh,
Eh yan.
mas na mas nagandahan ako dito.
<laughs> Mas naganda nga dyan.
Oo.
<laughs> Carb yan, di ba?
Ha?
Carburet, carburetor pa yan, di ba?
Oh, carb, carb pa siya.
Ayos. Sige tol, ingat!